Welcome to my daily vlog. Isa nga pala akong OFW dito sa Middle East at ang work ko po ay isang muchacha or katulong. It doesn't matter. Ako yung pinakamagandang katulong dito. Charot, syempre, punyeta. So, ito ipapakita ko sa inyo itong video na to. Ito lang yung kinain ko the whole day. Siguro itong video na to, I think 2 days or 3 days ago. So, yung kinakain ko, it's bilo-bilo. Actually, may another video ako nito, hindi ko pa i-upload. So, yun talaga inalmusal ko. Actually, ako gumawa ng bilo-bilo na yan. For the first time akong gumawa ng bilo-bilo. So, nagkaroon lang ako ng mali dyan. Kasi nasobrahan ako ng excitement. So, nasobrahan ako ng luto ng sago. So, umoverpower yung sago kaysa sa bilo-bilo. So, naging sago-sago na yan. Hindi na siya bilo-bilo. Pero anyway, masarap siya actually. So, sobrang, akala ko kasi pag gumawa ka ng bilo-bilo, sobrang hirap, ganyan. Actually, madali lang siya. So, mag-struggle ka lang, alam mo kung paano. It's gumawa ng bilo-bilo. Kasi, mabilis lang siya. Pero yung paghulma niya ng bilog, as in, medyo nakakangalay na actually madami akong ginawa. Pero the rest lang naman, sobrang easy niya lang naman din talaga gawin. Pero akala ko kasi sobrang hirap niyang gawin. Alam niyo naman, marunong naman ako magluto, pero yung mga delicacy katulad ng mga kakanin, mga biko, mga palitaw, ganyan. Actually, dito ko lang talaga siya natutunan. Sige. Ito naman yung aking lunch. So, fried chicken na maalat. <laughs> Tapos, pusit na maalat din na leftover. <laughs> Actually, puro maalat siya. I don't have choice. Hindi ko kailangan mag-inarte kasi hindi naman ako nagluluto. So, yung kanin ko na yan is tinatawag na kosheri. So, isa yan sa pinaka-favorite dish ko dito, sa favorite na Arabic dish. So, kosheri siya, rice siya, Egyptian rice siya, then may noodles siya, then may lentil, o yung munggo na tinatawag sa atin. And then may macaroni siya. Tapos may mga sauce siya, yung mga red and hot sauce. Pero hindi ko siya nilagyan. And then meron siyang roasted na ano, roasted ba? Na sibuyas. As in, sobrang sarap niya. As in, una ko nakatikim ako ng kosheri is sa Saudi. First time ko dun kasi mag-work. As a katulong din actually. So, pagkatapos niyan, nagmerienda na naman ako. Kumain ako ng cherry. And then, after yata niyan, it's blackberry. And ito yung blackberry. Actually, hindi matamis yung nabili ko ngayon. Yung blackberry na yan, medyo maasim siya. Yan, dalawa yung kinuha ko. Then, after nyan is, kumuha naman ako ng blueberry. So, malinis na yan na.
Pagkatapos namin linisin, ilalagay namin sa ref. So, huwag kayong judgmental. So, malinis na talaga yan. So, ayan naman, strawberry. Like, hindi ko alam bakit yung iba pag kumakain ng strawberry, sobrang, oh, ayan, just like an strawberry, just like an ordinary fruit. There's no something special. <laughs> Ang arte ko po niya. So, ito naman yung kinakain ko ngayon. It's yellow plum. Actually, hindi ko na maalala yung pangalan niya. Pero madalas akong bumibili niyan pag nakikita ko yan. Kasi favorite na rin yan nila. So, masarap din siya kain. So, ang texture niya, alam niyo yung parang maliliit na mangga. Parang mangga siya, pero na plum daw siya. Ewan ko, basta mangga siya. Hindi ko alam. Siguro yung taga-Bangkok kilala yan. Kasi yan, kinakain nila pag kulay green. Na sobrang lutong, akala nyo mangga. Pero para siyang mangga. Hindi ko ma-explain basta. Yung texture niya talaga, it's talagang mangga. Yung balat niya talaga, it's parang manggang hilaw. Kaso yung balat niya, medyo may pagka-crunchy lang. So, yung manggang hinog naman kasi, pag kinain mo siya, yung balat niya, hindi siya masyado, hindi siya ganun ka-crunchy. Pero ito, yung balat nito, medyo crunchy. Pero yung mga hibla niya, as in, para rin siyang mangga. So, yung buto niya, pag tinignan mo talaga, para siyang mangga. So, masarap siya actually. Matamis na maasim yung lasa niya. Pero, meron dyan sobrang tamis. Tsaka yung amoy niya parang medyo mangga siya. Pero i-search niyo na sa Google kung ano yung tawag dyan. Basta sa Bangkok yan eh. Hindi ko alam kung ginagawa ko dyan, namomongoloid na naman ako. Yun yung kinakain ko the whole day actually. Pag kasi nabobored ako, titingin ako sa ref o kaya titingin ako sa parador, yun lang yung mga kinakain ko. Minsan bumibili ako ng sarili ko pag may tira ako sa sahod ko. So, ito naman yung aming hapunan. So, nag-order yung amo ko ng mga sushi, mga ganyan, mga maki, ganyan, ganyan. Hindi ko alam mga pangalan yan, basta yan na yung kinakain ko. So, tinry ko naman to, ayan, salmon. Salmon yan, tapos yung loob niya, crab, ano ba yun? Crab stick ba yun? Yung sobrang sarap niya. As in, syempre, pagdating sa kainan, lahat ng pagkain masarap. Tas, ayan, luya yata yan. Yeah, pickle na luya. So, sobrang sarap niya. Ang sawsawan ko dyan, it's Kikkoman. Di ko alam, siguro Kikkoman yan and then wasabi. So, sobrang sarap niya. Nakasalamin ako talaga dyan kasi sobrang sakit ng mata ko. So, hindi pala mata, sobrang sakit ng ulo ko. Inatake ako ng astigmatism ko. And hindi ko alam kung bakit. So, ayan, kinakausap ko sila dyan. Yan, kinuha ko yung takip. So, umorder kasi yung amo ko din. Sobrang dami. So, syempre, the rest para sa amin.
So, ito pa yan. Ay, favorite ko din yan. Parang crab stick siya na hinimay-himay. Hindi ko alam kasi mga tawag dyan. Basta tawag ko lang dyan sushi. Lahat yan sushi. Hindi ko lang alam kung anong mga pangapangalan yan. Pero pinakagusto ko dyan, it's yung salmon talaga na kulay red. Ayan naman, edamame ba yan? Masarap din yung beans na yan. As in, madami akong nakain dyan. Sobrang sarap niya. As in, dati hindi ako kumakain yan, pero sobrang sarap. Kinakain nila yan minsan ng hilaw. Pero ayan, naka-boiled siya. So, sobrang sarap niya as in. Dito, alam niyo lahat ng mga food na hindi ko natitikman sa Pilipinas. As in, dito ko siya natikman. That's why I'm very thankful ako sa amo ko kasi hindi sila ganun kadamot. So, very open kami sa food. So, yung mga kasama ko lang yung medyo nag-inarts. So, ayan naman siya, avocado siya. Tapos, yung sa loob niya, it's hipon. Ano bang ginawa dun? Parang tempura. Ayan, inabot ko yan. Sabi ko, yan, lamunin mo yan. Charot! Basta yun yung sabi ko. <laughs> Napakasama ko talaga, punyeta. So, ayan na. Nakaano na. Hindi ko naman ginagawa ko dyan. Yan, ngumunguya. Tapos, kukuha ng luya. Tapos, kukuha din ako dyan ng ano. Siyempre, makikiramdam tayo. Baka sabihin, masiba tayo. Just like, go with the flow. Pero sobrang sarap na sarap na ako dyan sa kinakain ko. So, ano kaya next na kukunin ko? Ayan ulit. Ayan talaga siya. So, dito, ang in-order ng amo ko, it's red na salmon. So, dalawa kasi yan eh. May pink, may red. Pero ang gusto ko talaga, it's red. Ewan ko, mas malasa siya and hindi siya ganun ka. Basta hindi ko ma-explain yung ano niya, yung lasa niya. Basta mas masarap siya kaysa sa pink. Mas gusto ko yung red salmon kaysa sa pink salmon. So, ayan siya, salmon. No? Hilaw na yan. Hilaw na. Hindi ko alam kung anong nilagay dyan. Basta masarap siya. Lahat naman sa akin masarap. Pero hindi naman lahat, diba? Pero nagsasabi lang ako na totoo na masarap talaga siya. So, ito lang yung aking daily vlog. Ito yung the whole day ko na kinain ko simula breakfast, lunch, and merienda ko, and then dinner ko. So, ito lang. Malapit nang matapos. Masalama!